Muling namahagi ng mga fishing gears ang lokal na pamahalaan ng Cagayan sa mga mangingisdang naapektuhan ng mga nagdaang sakuna. Pinangunahan ni Cagayan First Lady Attorney Mabel Villarica-Mamba kasama si First District Board Member Attorney Romero Garcia at ilan pang mga opisyal ang pamamahagi ng fishing gears sa 173 na mga mangingisda sa bayan ng Santa Teresita, Cagayan. Samantala, 522 na mga mangingisda na mula sa Buguey, Cagayan ang nakatanggap rin ng fishing gears kung saan dumalo naman sa distribusyon ang mga kawani ng Provincial Agriculturist at mga opisyal sa kanilang bayan. Ang mga fishing gears na ipinamahagi ay nagmula sa donasyon ni Pangulong Bongbong Marcos kung saan 15 milyong piso ang inilaang pondo para rito. Sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang repacking ng iba pang fishing gear sets na nakatakda namang ipamahagi sa iba pang bayan sa lalawigan ng Cagayan. Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Contapay. Idol!